Hi guys! Samahan niyo ako sa labas. Magtatapon ako ng basura. <laughs> Naka-attire pa. Sobrang lamig sa labas. Yung alam mo yung matagal ka nang hindi na-expose sa lamig. Nung nasa truck pa ako, parang kahit nasa makapal na snow kami pumunta ng asawa ko, hindi ako nilalamig. Nung na-stuck na ako dito sa bahay, malamig na siya. <laughs> Pero malamig talaga sa labas. Sasamahan niyo ako. Tatapon lang ako ng basura. Wala lang. Sama lang kayo. Let's go! Kailangan kong mamadali. Ang anak ko mag-isa lang dito sa loob. Baka malaglag sa sofa. Lamig, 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 lamig. Sinipon ka na agad. Sobrang lamig. Ginoo.
Tinry kong lumabas ng nakatsinelas, hindi kaya. So, ayun lang. Papakainin ko na yung anak ko. Bye!